Hi, samahan ako ninyo dito sa aming ano, sa farm. Ito yung farm namin. Ito oh. Bagong ano lang ito, bago kalsada lang. Naano na kami sa aming kalsada. Yung yung sakahan namin oh na na ano sa kalsada na na yun na na nasagasaan. <laughs> Iwan ko, hindi ako marunong <laughs> Tagalog niyan. Ito yung ano namin, yung lupain namin dito, oh, yan. Yan yung mga ano, yung mga palay. Di pa na-harvest. Yan, mga palay yan.
Para ka nakuha. Para ka ano.
Gani no?
Ang juban kang kang ako niya kang
Ang kanguloy ang dako, o kang, kang, kang tatay man ni diri.
Oh, para na gyapon.
Oh, wa na gyud oy.
Kaya kato man ang boundary nila katuman.
Hmm, nalibog na ko aha, mo na ning kalilo.
Oh, nandre. Kita may inyo pero gamay ra kayo nakuha oh.
Hmm, gamay ra pero naprinda na na ba.
Oh, na basta kay kanyo gud ako ako niya ko kaning kay Jovan kami ang kailay gid ang kono.
Mm.
Nakatabok pa gid dito sa <laughs> ika paniya oh.
Mm, gani. Oh.
Ay ka kay sa sa
Abot man gyud na kay musugat man ni sa sabong. Sugat man ni sila.
kay parang hindi nagtadakan maghawl.
Oy, nadulit na gyud. <laughs>
<laughs>
Tagaan gani mi ni tatay didto, ako haon ginawa kay dulit na mi karsada.
Oo, kay may kasada naman.
Oh, ingko sige na pang. Kuhaon na to.
Parang daan, agpasandaan ba kay parang
Gani kay wala ra ba gyud mi kuan. Basakan.
may kwarta parang pasandaan parang siguro gid ba kay
Siguro gid nga ihatag ihatag na gyud no.
Oo, parang alang na gastuhan na nimo.
Gani.
Agpasan gid dito na pato kay ito ba ginapaingon daw.
Mm.
Abi na tong
Musugat man na sa kuan bong.
tuman magi ka tong kang igil nga mangga mangga ka na nga ba ni kawayan.
Mm.
Kan tadlo nga kanang kay ating nga na inara ba nga isa ka punuan oh.
Oh.
Oh, mo na dito pingon. Tagatagan mo dito, kupasan madani mo di nga sa lugar kay <laughs> nati ka.
Gani.
Maganda ang lugar dito. Yan yung anak ko. Yan. Yan, yung anak ko. Yung papa niya galing sa sa ano namin. Sa palay dyan. Galing yan. Kasi hindi pa yung kalsada nakaabot. Under ano pa ito. Construction pa ito. Yan. Patungo pa yan doon sa ano, sa kabilang barangay. Itong kalsada na ito sa papunta yan kalsada na yan sa is sa kabilang barangay. Yan. Hanggang dito lang kami sa ano. Hanggang dito lang ang kalsada. Oh, yung palay. Natamaan ng kalsada yung palay. Yan. Yan yung asawa ko na Mister Pogi. Hi, Mister Pogi! <laughs> Seryoso. <laughs> Seryoso si ano, si Mister Pogi, oh. Yan si Mister Pogi na asawa ko. Yan. Ano na kami? Babalik na kami doon. Pauwi na kami. Mag-video ako pag ano, pag pauwi namin. Kina, larga na. Sakay na, nak. Ito na, nakasakay na kami. Ito. Videohan ko yung ano, yung kalsada dito.
Uy, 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 uy,
Humok na kaayo ko.
Nagbitak na ang kalsada. <laughs> Lupa pa kasi ano. Ay bitak pa. Hindi pa final ito. Wala pang ano, yung lupa malambot pa.
So, yan yung ano, mga palaya na drought dito, walang ulan. <laughs> Kaya yan, yan, wala nang tubig ang mga, mga palay. Itong, itong kalsada na to, palabas ito sa ano, sa, sa highway. So, kaya ano, nagpapasalamat kami dito, may kalsada na yung area namin dito. Hindi na kami mag, mag ano yan, yung tao, tao na maglibor sa aming ano, sa aming palay. Per sack, mahal yun, one hundred per sack palabas. Ngayon di na. Ano na ito, may truck na na kukuha dito sa palay. May kalsada na. Ito na yung kalsada. Hindi pa tapos. Pero ano, ito, mataas na itong kalsada pero nung baha, maabot ito. Malalim dito. Oh, ang taas na ng kalsada. Pero abot pa rin ito ng baha. Sobrang lalim baha dito sa amin. Yung mga bahay, bubong na lang yung, yung, yung atip na lang yung nakita. <laughs> Atip ba yun? <laughs> Paita po na ani ni Takabalo. <laughs> Atip ba yun? Atip? <laughs> Ah, oh, ito. Oh, yan oh, yung lupa hindi pa na hindi pa na uh, flat. Yan. Oh, may ano dito, may mais, pero na nasira kasi tag-init. Oh. Oh, ito na, malapit na kami sa kalsada na sementado. Ito.
Ayaw ka basa.
Oh, yan yung mga ano, mga unit na gamit dito. Ito yung tulay. Dito nakuha yung lulong. Yung malaking buhaya dito, oh, yan, yan. Oh, wala nang tubig. Yan. Oh, ito yung mga unit nila. Mga gamitan nila sa sa construction. <laughs> Construction. Oh, yan na yung kalsada, o, diba? O, diba? Malapit lang. O, ito na yung kalsada. Sirang-sira din yung kalsada namin.
Kasi ano, yung pagbaha. Yan, ito na. Ito ng kalsada. Dito, may mga palayan din dito. Ito na. Pauwi na kami. That's all for today's video. Thank you. <laughs>